Valentine's Day. Isa sa pinakaabangang okasyon ng mundo ay ang Valentine's Day celebration, kung kailan pinagdiriwang ng dalawang taong nagmamahalan ang pagpapakita ng kanilang interes kung paano nila idaraos ang okasyon na ito para daw ipadama ang kanilang pagsinta sa kanilang partner. Ano nga ba ang katotohanan tungkol sa Valentine's Day celebration? Saan ba ito nagmula? Ano nga ba ang lihim sa likod ng pamosong selebrasyon na ito, na halos buong mundo ay excited ipagdiwang sa tuwing dumarating ang buwan ng Pebrero taon-taon? Importante sa buhay ng tao ang madagdagan ng kanyang karunungan at kaalaman pagdating sa katotohanan. At isang pagkakamali ang makisali sa isang selebrasyon ng mundo na hindi naman natin nalalaman ang pinanggalingan. Lalo na ang mga tradisyon sa sanlibutan na wala tayong alam kung ano ang pinagmulan na kadalasan ay nagiging dahilan upang ang tao ay itulak sa pagkakasala. Sapagkat walang kamalay-malay ang mga tao na sa kanilang ginagawang pakikisama at pakikipagdiwang sa tradisyon ng sanlibutan, sila ay nahihikayat na sumamba sa mga Diyos-Diyosan at demonyo. Dahil sa komersyalismo na nagpapasikat sa mga ganitong tradisyon, nagmimistula tuloy itong isang inosente at masayang okasyon. Kaya tuloy nahihikayat ang karamihan na makisali sa ganitong klase ng selebrasyon sa mundo. Kadalasan, kahit pa nga alam na ng tao na mali ang isang bagay, pikit mata niya pa rin ginagawa, masunod lang ang luho at hilig ng katawan. At ang iba naman sumusunod lang sa kung ano ang trending o uso at ginagawa ng karamihan. Nakikisabay na din sila sa paggawa nito. Kaya madalas na makompromiso ang kanyang paniniwala sa totoo at tama. Ang Valentine's Day ay isang napakahalagang araw para sa komersyo at mga negosyante. Ito ang tinatawag nilang big day para sa mga nagtitinda ng mga bulaklak, mga may-ari ng hotel, mga restaurant, bake shop, at mga tindahan ng mga memorabilia at greeting cards at kung ano-ano pa. Napakalaking halaga ang kinikita ng mga negosyante taon-taon pagdating ng Valentine's Day celebration. Sa Amerika lang, tinatayang umaabot sa higit kumulang na 20 bilyon ang taunang revenue o paggasta ng mga tao pagdating ng okasyon na ito. Sa Amerika pa lang yan, hindi pa kasama ang Pilipinas at ibang bansa na nagpa-participate sa selebrasyong ito. Imagine mo kung gaano kalaking halaga ang inuubos ng mga tao sa paggasta tuwing darating ang araw na to.
Eh kaya naman pala talagang ipopromote at i-advertise ng mga negosyante yan dahil malaking pera ang kikitain nila. Totoo nga na napakasikat ng Valentine's Day celebration, pero kapag tinanong mo na ang mga tao kung anong alam nila sa pinagmulan nito at kung bakit ito pinagdiriwang sa mundo, eh madalas wala silang alam. Ang alam nila, ang pagdiriwang na ito ay para sa araw ng mga puso at pag-ibig. Pero hindi naman talaga nila alam ang tunay na dahilan. Ni hindi nga nila alam kung bakit nga ba tinawag na Valentine's Day ang okasyon na ito eh. Wala silang kamalay-malay na sa likod ng masayang selebrasyong ito ay may nakatagong madilim na lihim ng nakaraan. Isa na namang mapagpalang buhay sa inyong lahat ng mga tinawag at hinirang ni Yahushua. Dalangin ko na lagi kayong ingatan ni Yahuwah, ang ating Ama sa langit at dakilang lumikha ng lahat ng bagay na nakikita at hindi nakikita, ng langit at lupa at dagat at lahat ng mga naririto. Sa ating pagpapatuloy, alamin na natin ang katotohanan, hanapin ang mga kasagutan sa mga tanong tungkol sa pinagmulan ng sikat na okasyon na Valentine's Day. Saan nga ba nagmula ang Valentine's Day? Sa Amerika ba nagmula ang okasyon na ito? Mali. Hindi sa Amerika nagmula ang selebrasyon na ito. Ang iba naman ang alam, isa daw itong Christian holiday kasi nga ayon sa kasaysayan ng Roma, ang pangalan nito ay galing sa isang martir na pari na ginawang santo ng simbahang Katoliko. Ang totoo, isa itong paganong selebrasyon na ang tawag ay Lupercalia. Ang Lupercalia ay sinaunang Roman annual festival na ginaganap sa Rome sa pagitan ng ika-13 at ika-15 ng buwan ng Pebrero. Kalaunan, tinawag din nila itong Dies Februatus o Februa, na ang meaning ayon sa kanila ay purification or purgings. Pinaniniwalaan din ng mga historians na ang Lupercalia ay may koneksyon sa festival ng mga ancient Greek na Arcadian Lycaea na isang wolf festival sa pagsamba ng mga Lycaean sa kanilang Diyos-Diyosan na tinatawag nilang Pan. Nakatumbas naman daw ng Diyos-Diyosan ng mga Greek na si Faunus na tinatawag na God of Fertility ng mga Romans. Ang tradisyon o festival na ito ay sinisimulan sa pagpatay o pagsakripisyo ng kambing at aso. Ang mga hayop na nabanggit ay pinaniniwalaan na likas na ang pagkakaroon ng strong sexual instinct. Kaya ayon sa kanilang legend, ito ang nararapat na isakripisyo sa kanilang God of Fertility na tinatawag nilang Lupercus o Faunus. Ang mga Luperci o mga priest ng nasabing tradisyon ay gagala mula sa kuweba ng Palatine Hill hanggang sa mga lansangan ng Roma na dala-dala ang tinabas o ginupit na balat ng mga hayop na ito na binasa naman ng dugo ng mga sinakripisyong hayop. At pagkatapos, hahampasin nila ang sino mang madaan ng babae sa lansangan na ayon sa kanilang paniniwala ay magiging fertile at mawawala ang pagkabaog, o kung buntis naman ay magiging magaang daw ang panganganak. Kasama rin sa selebrasyon ang pagsusulat ng mga pangalan ng mga babae sa isang pirasong papel na iniipon sa isang lalagyan, kung saan ginagawang palabunutan ng mga lalaki. At ang sino mang babaeng mabubunot ay magiging magpartner sa buong taon upang magtalik na maaari daw mauwi sa pag-aasawa ng dalawa. Kung papansinin ninyo, matagal na palang gawain sa ancient Rome ang sex before marriage dahil sa tradisyon ng Lupercalia na ginaganap nila between 13 to 15th of February. Kung isipin mo, ito ay isang gawaing immoral. Bakit kamo? Eh hindi naman magkasintahan yung babae at lalaki. Pero dahil sa palabunutan, eh magiging magpartner sila buong taon para magtalik. Kaya nga ang dala-dala ng Valentine's Day celebration ay espiritu ng kalaswaan, kahalayan, pakikiapid, romansa at pagiging erotika. Kaya nga sa Pinas, usap-usapan ng mga tao, pagdating ng Valentine's Day, puno na naman daw ang mga hotel at motel. Eh alam nyo na ibig sabihin nito. Ayon pa sa Roman history, ang paganong selebrasyong ito ay ginawang Christian holiday ni Pope Gelasius noong ikalimang siglo o 5th century. Idineklara niya ang February 14th na St. Valentine's Day. Bakit Valentine's Day? Kasi nga ang pangalan ay galing sa isang martir na pari. May mga ilang pari sa Roman Catholic Church ang may katulad at parehong pangalan Valentine na commemorated at ginawa nilang santo. Kaya tinawag din nila itong Saint Valentine. Ngunit ayon sa Roman Martyrology at ang Catholic Church ay iniuugnay ang February 14 bilang pag-alaala sa isang pari na namatay bilang martir noong AD 269. Ayon sa kanilang legend story o alamat, noong ikatlong siglo sa kasalukuyang panahon, may isang pari na nagngangalang Valentine ang sinuway ang utos ni Emperor Claudius na huwag magkasal. Kaya naman pinagbawal ang kasal kasi daw nawawala ang concentration ng mga kawal sa digmaan. Kasi nga iniisip nila ang mga naiwan nilang asawa habang nasa digmaan. Kumbaga na homesick. At kapag bagong kasal naman daw, eh magiging exempted muna sa pakikipagdigma. They will be spared at this time to join the pagan army, which was said to be a big inconvenience to the emperor. Kaya pinagbawal ng emperador ang pagpapakasal. Pero sa halip, pinagpatuloy pa rin ng pari ang pagkasal ng lihim. Na kalaunan ay natuklasan kaya siya ay ikinulong at naparusahan ng kamatayan. Marami pa ang kung ano-anong kwento at alamat ang naglabasan at iniuugnay tungkol dito. Pero hindi na natin iisa-isahin pa yon. Ang importante ay malaman natin na ang pinagmula ng selebrasyon na ito ay mula sa mga paganong tradisyon na Lupercalia at kalaunan dahil sa pagtatangka ni Pope Gelasius na gawin itong Christian holiday, iniugnay niya naman ang paganong tradisyon na ito sa isang paring martir na ang pangalan ay Valentine. Kaya mula noon, sinimulan ng tawagin ang selebrasyon na ito bilang St. Valentine's Day. Ang mga simbolo ng Valentine's Day na Cupido, korteng puso at iba pang bagay na may kaugnayan sa selebrasyong ito ay mula sa paganong tradisyon at ritual at pagsamba sa mga Diyos-Diyosan at idolatry. Tulad ng pag-alaala nila kay Remus at Romulus, ang magkapatid na ayon sa kanilang alamat ay pinasuso ng she-wolf sa isang kuweba sa Palatine Hill bago natagpuan ng isang nagpapastol ng hayop ang magkapatid na ito. Na ayon sa kanilang tradisyon at Roman myth, si Romulus ang kalaunang naging founder ng Rome. Ganon din ang Festival of Juno Februata na may koneksyon din sa Lupercalia. Si Juno na sinasamba nila bilang isang diyosa. There is indeed a lustful nature that comes along with this pagan holiday, a lustful spirit that often lead many into sin of fornication, adultery, and premarital or extramarital sex, which is a sin in God's sight according to Hebrews 13 verse 4. Ito ang mga dahilan kung bakit kailangan iwasan ang mga ganitong uri ng selebrasyon at huwag gayahin ng mga taong nagnanais na lumapit sa tunay na Diyos at magkaroon ng kaligtasan mula sa mga parusang nakalaan para sa mga anak ng pagsuway. Kaya tuwing mahaharap tayo o mahaharap kayo sa isang holiday na konektado sa mga paganong Diyos-Diyosan tulad nito, eh huwag na kayong makisama at huwag na kayong makiayon sa pakikipagdiwang. Lalo na at alam ninyo na ito ay magdudulot ng pagkakasala sa harap ni Yahuwah. Sa pagdaan ng panahon, ina-advertise ng komersyalismo ang Valentine's Day bilang panahon daw ng pag-ibig. Kaya madaling mahikayat, maimpluwensya ng mga tao na makisama at makipagdiwang sa ganitong okasyon dahil makikitang ginagawa ng nakararami. Kaya syempre, iisipin mo masaya at wala naman sigurong masama. Mukha naman inosente ang selebrasyon. Tungkol pa nga sa pag-ibig at araw ng mga puso, hindi ba? Eh yun ang akala ng tao. Diyan nagkakamali ang karamihan sa maling akala. Sapagkat ang katotohanan, sa likod nito ay nakatago ang isang paganong tradisyon at ritual na inuukol ang pagsamba sa mga paganong Diyos-Diyosan at idolo na kinukundina ng Diyos ng Biblia. Mga pagan tradition at lustful ritual showing strong feelings of sexual desire that often lead many to sin. At kapag nahikayat na ang tao sa ganitong mga pagdiriwang, unti-unti na siyang mahuhulog sa bitag ng kasalanan. Ang pagdiriwang na ito ay may espiritu ng kahalayan at pakikiapid, idolatry, na sa kahuli-hulihan kapag lumala, nakasanayan at naging talamak na at hindi na kayang iwasan, ang kasalanan ay nagdudulot na ng kamatayan. Basahin ang James 1 verse 15. Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Basahin naman ang Romans 6:23. Oo, sabihin na natin, madali nga naman makahikayat ang ganitong pagdiriwang at selebrasyon sa mundo. Lalo na makikita mo na masaya at tinatangkilik ng halos lahat ng tao sa paligid mo. Ngunit kapag ikaw ay isa na sa mga tinawag at hinirang ni Yahushua, Hindi ka na dapat nakikiayon sa mga pagdiriwang ng mundo. Ang mga sumasampalataya sa tunay na Diyos ng Biblia at nagnanais na makasunod sa kalooban ni Yahuwah ay nararapat lang na ihiwalay ang kanyang sarili sa mga tradisyon at pagdiriwang o selebrasyon ng mundo. Lalo pa at ito ay inuukol sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Ang sabi ng Jeremiah 10 verse 2, "Thus saith the Lord, learn not the way of the heathen." Huwag tayong gumaya at huwag tayong sumunod sa mga pagan activity sa mundo dahil lang sa nakikita natin na ginagawa ito ng nakararami. Ang sabi ni Apostol Pablo sa Colossians 2 verse 8, "Beware lest any man spoil you through philosophy and vain deceit, after the tradition of men, after the rudiments of the world, and not after Christ." Sa Tagalog, mag-ingat kayo upang hindi kayo mabihag ninuman sa pamamagitan ng walang kabuluhang karunungan at pandaraya na ayon sa mga tradisyon ng mga tao at mga alituntunin ng mundong ito. At ang mga ito ay hindi ayon kay Kristo. Lagi natin tandaan, mula nang tayo ay tinawag at hinirang ni Yahushua, tayo ay hindi na taga-sanlibutan. Kaya hindi na rin dapat tayo nakikisali sa mga tradisyon ng sanglibutan. Ang sabi ni Yahushua sa John 17 verse 16 ay ganito, "They are not of the world, even as I am not of the world." Sa Tagalog, hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. But ye are a chosen generation, a royal priesthood, an holy nation, a peculiar people, that ye should shew forth the praises of Him who hath called you out of darkness into His marvelous light. Sa Tagalog, datapwat kayo isang lahing hirang, isang makaharing pagkasaserdote, bansang banal, bansang pag-aaring sarili ng Diyos, upang inyong ipahayag ang mga karangalan niyang tumawag sa inyo mula sa kadiliman hanggang sa kanyang kagilagilalas na kaliwanagan. Mababasa ito sa 1 Peter 2 verse 9 at sa Deuteronomy 14 verse 2. Kaya ang sabi sa John 8 verse 32, "And ye shall know the truth, and the truth shall make you free." Sa Tagalog, at inyo makikilala ang katotohanan, at ang katotohanan ay magpapalaya sa inyo. Ngayon, alam mo na ang katotohanan tungkol sa Valentine's Day celebration, na ang pinagmulan ay ancient Roman festival na Lupercalia, na ang ritual ay paganismo at pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Itutuloy mo pa ba ang pagse-celebrate nito? Nasa atin pa rin ang desisyon dahil binigyan tayo ng kalayaang pumili ng tama at mali, kaligtasan at kapahamakan, ng buhay at kamatayan. It's up for you to make a choice.
But I encourage you to set yourself apart from this world and be transformed in doing what is holy and righteous in the sight of Almighty Yahuwah, our Father in heaven. Mahalin mo ang mga mahal mo sa buhay araw-araw at hindi kung kailan lang inuutos sa'yo ng mundo na gawin ito sa araw na pinili ng sanlibutan. Isabuhay mo ang mga katotohanan na itinuturo ng banal na Espiritu ni Yahuwah at huwag kang makiayon at makisali sa mga gawi at tradisyon ng mundo. Ganito ang sinabi ni Apostol Pablo sa Romans 12 verse 2, "And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God." Sa Tagalog, at huwag kayong magsiayon sa sanglibutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Kaya nga linisin natin ang ating sarili, sapagkat tayo ay binukod ng Diyos para sa kabanalan. At huwag na tayo makiayon sa mga gawi at tradisyon ng mundo. Nang sa ganon tayo ay pakikinggan kapag tayo ay tumawag kay Yahuwah. Mababasa natin to sa Psalms 4 verse 3. Nawa ay marami kayo natutunan sa ginawa nating pag-aaral. Dalangin ko na patuloy tayong lumago sa pananampalataya sa dakilang lumikha at ating Ama sa langit na si Yahuwah. At sa mga tinawag at hinirang, pagpalain nawa kayong lahat at ingatan ni Yahuwah pati na ang inyong mga pamilya. Hanggang sa muli.